So guys, magluluto tayo ng tinapayan. Tinapayan. And then, ang oil na ito, niyog. Yung lutong Pinoy. Hindi galing sa kwan. So,
Bako, gi-low ko po yung heat.
Niyog, ah?
Gi-low ko po yung heat.
Yan po, mga kapatid, oh. Bango. Bango na niyog. Tinapayan. Lagyan po natin ng ganito. Lamas para magiging masarap. Bismillah. Ay, hindi pa mainit. Okay lang. Okay lang kung hindi pa mainit.
Oh, ito rin.
Ito siya, ang tawag dyan, tinapayan. Yan ang sabi nila ay dalag. Yan po guys, dalag yan. Tinapayan. Oh, yan po, dalag. Mahina lang ang apoy natin. Kasi kailangan durug-durugin po natin yan para masarap. Ito guys, mga kapatid, para kuwan kay durug-durugin po natin para maghalo ang